Ayan, isa. Pala pila. Ayan o. Pipila kami ng bigas, guys. Haba pa pila.
Passport. Sorry, di nagdala ako.
Wala pa naman eh. Wala pa naman pala eh.
Hindi ba kami bibigyan sa labas?
Ayan guys, nagkakagulo na sila <laughs> sa pila. Ang dami na sa pila, oh. Hanggang Little Baguio na ang pila, guys. Magang-maga. Ate mo. Hindi pa yan nagbibigay yan, ha? Kakagulo na.
Yun ang mga nakapila, huwag po kayong magpasingit. Parang awa niyo na, tingnan niyo po. Yung mga bagong dating po, doon po pila.
Ay, tik yan. <laughs> Ha? Akala ko doon na. Uy, yun. Aga pala si Virgie, oh. Oo, nauna. Ano yun? Oh. Grabe ang ano. Oh, baha. Daming pila. So guys, iikot. Ikot. Nakakaantok ka.
Ando si Marisa sa amin.
Ay, ito Mr. Tere, si Tere.
Tara, baka naman pumalo ka pa dyan. <laughs> Kaway, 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 kaway. Ayun. <laughs>
Pila, oh.
Pagkita yung daliri niya, unahin niyo yan. Kanan, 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 kanan.
Nakakuha na kami ng bigas. Haba ng pila.
Kakagat ka pa niyan, pag nakawala.
Ay! Kana. Ge. Oh, tabi tayo, tabi. Saan si Tere? Oh, buti wala na pala ID eh.
Oo,
Pulisya. Yung kilo oh. 80 lang yata bibigyan doon eh.
Wala na daw.
Oh. Haba ng pila, guys. Haba. Ayan, nakuha namin, guys. 2 kilo rice. Hindi ka na bumalik, Kalani.
Dito na lang ako mabigyan pa ako sa isang daan.
Ah, napakahaba ng pila.
Eh, mahaba pa ang pila ngayon, ano?
Oo. May Tanmart pa.
Hindi na natin siguro ng biyak mamaya.
Wow. Super high. High. High water. Ang haba ng pila. Kidong, uwi ka na daw, sabi ni Marites. Pinapauwi ka na, ito ka na, oh.
Kita-kita sa ano live.
Oh.
Nakikis na din.
Nakatawa pa siya kahit siya waiting.
Si Ari na kayo.
Yung ano mo, oh, pandakot. Kidong, yung arinola pa. Kidong, yung arinola ni ano, Tere.